Kapayapaan sa inyo. Ngayon gagawa tayo ng masarap na sabaw na walang kamatis. Magprito ng tatlong pirasong hiniwang sibuyas. Idagdag ang paste ng luya at bawang. Pagkatapos pumula, magdagdag ng isa't kalahating cube ng sabaw ng manok. Magdagdag ng isa't kalahating malaking kutsara ng giniling na kulantro. Magdagdag ng 1.5 kutsara ng pampalasa ni Umgazi mula sa Ebhar. Haluing mabuti sa katamtamang init upang hindi masunog. Pagkatapos, magdagdag ng 1 kilo ng hiniwang karne na hiwa sa mga kubo. Pagkatapos, haluin mabuti hanggang sa tuluyang magbago ang kulay nito. Ang pagpapapula ay nangangailangan ng matagal na proseso at pasensya. Tinatakpan namin ang sariwang karne at tinatakpan ito ng mabuti. Nagdaragdag kami ng mga cubes ng sariwang patatas sa sopas. At iwan ang patatas sa loob ng 20 minuto hanggang maluto. Tunawin ang kutsara mula sa gawgaw sa isang tasa ng sariwang gata ng niyog. Magdagdag tayo ng isang malaking kutsara ng asin sa timpla para sa mas magandang lasa. At tinatakpan hanggang sa nakakakapal ang texture. Kasama ng puting kanin na may pritong sibuyas at mani.